Hi vlog! For today's video ay natupad na ang aking pangarap na magkaroon ng rice cooker. Dahil mahilig ako sa rice. <laughs> Nakita niyo yung rooftop na yan? Aakyat tayo dyan. Tingnan natin kung sulit ang one ninety-nine. Boink, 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 boink.
Magtigil ka nga dyan, ako naman. So ngayon, aakyat tayo sa third floor, di ba nga, para makakain. At eto na nga, makikita nyo ang view ng ating kalikasan. At eto na nga po, siya si, si Ate Ern. Kasi nakakapit siya ng Erna. <laughs> Oo, oh, pak, Ate Erna!
Hello.
<laughs>
Panoorin niyo sa YouTube ko. Ayan.
Huwag muna tayong umuwi!
Welcome to High Street. Ayan na si Bekla. Magbabayad na siya. Kain now. Bilang ng barya later.
At ito na nga, ang kikintab naman ng potato, parang kasing kinis nung kay...
Ang tawag dyan, condiments.
Ay! Uy!
<laughs> Yan, yan yung mga nililinis ni Sarah. Yung mga patatas na walang lupa. Sana all walang lupa ang patatas.
Serve us more!
Comment down below kung sino kilala niyong may
Makinis na patatas!
at saka kung sinong walang mga putik ang patatas. Ayan.
Uy! Charis!
<laughs> Busy-busy naman.
<laughs> Ayun na nga, kain-kain ng mga bata.
Ayan. Ayan.
Oh, five point five.
Yeah.
five point five!
<laughs> zero point five.
<laughs> zero point five!
Ayan, syempre, Pinoy tayo. Kailangan picturean mo na. Yan ang mga laman.
Sana all mabigyan ng laman. Charis.
Ayan, feeling chef. O, tingnan mo. Oh.
Oh, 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 oh.
Oh. Oh. <laughs> Pwede na magjowa. Marunong na magluto.
Sana all!
<laughs>
Ryzza Mae Dizon! <laughs>
Chacharat, chacharat, charat, cha-cha. Ayan, busy-busy. Oh, tingnan mo.
Di ba dapat sunkiss yun? Bakit para kang nilitsyon?
<laughs> Parang nalitsyo naman.
<laughs> Lechon kawali.
Ako. Tingnan mo, kasi nakatapat sa akin ng ano, ang sunlight.
Oh, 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 oh.
Oh, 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 oh. Ayan.
Kaya nakatingin na yung ano, yung mga nagsiserve kasi.
Ayan, no rice po. Oh!
No rice, no gain. Charis!
No rice, no game.
Siyempre, natapos na tayong kumain.
<clears throat>
Before you go, clean as you go!
Clean as you go! <laughs> Ayan, na, nag-dessert tayo. Punta tayo dito sa kay Aling Puring sa tawag niya, Mini Mart. Sa Puregold. Baka naman. Ayan, pili tayo mga ice cream from Selecta. Pili lang tayo mga mura-mura dyan. Ayan, may sasabihin siya.
Sabi ni Bong Navarro, Selecta everyday.
At may nadaanan tayong ano yan.
Ukay-ukay, sa tapat ng Mercury Drugs. Dito lang yan sa may plaza. If you want to go, punta lang kayo. Mababait sila kuya. Buy one, get one yan, guys. You know.
Go, go, go!
Go! And that one is all authentic. O, diba? San ka pa?
Mm-mm.
Ukay-ukay, pero go! O, tapos na, tapos na yan.
Ano ba yun? Uh, uh, bye!
Tamo, ang ganda natin dito. O, pa!